She toy.
Ay mga idol, magandang uh, araw po sa inyo. Kumusta po lahat? <laughs> Sa mga subscriber ko po. Uh, at saka po si ano po pala, uh, shoutout ko muna pala si ano mga idol, si uh, Malu Pilapil nan, nandiyan po sa Singapore.
I want to go down. I want to go down.
Kumusta po kayo?
Hey, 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 hey,
Ay, so kagigising lang ng amin po dito sa mga idol sa ano. Yeah, sa here. So ito po yung aking uh, little one. Ayan po. Ang pangalan niya po ay si Diane, Dana. Ayan. <laughs>
no. Hey, I, I wanna want to play.
So linggo po dito mga idol sa Canada pala ngayon. Uh, yun nga, kahapon busy-busy tayo. At nga ngayon, uh, yun, papasok tayo ngayon mga idol sa ano sa trabaho. Pero saglit lang naman ako doon. At yun nga mga idol, yung, uh, yung box, hindi ko pa na ano, hindi ko pa natapan o naselyuhan mga idol. Ah, ay. So mamaya, yun po yung gagawin ko para po ma, ma, ma-send ko na.
Hey, hey!
Yes, baby?
Hey, I'm looking here.
So ito po yung uh, buhay namin dito sa Canada mga idol. Uh, ayun nga, si Missus pababa na rin. Kasi itong maliit namin is ano na. <laughs> Gusto na kumain. Yes. Yes. Yeah, there you go.
Well, I'm in my bike.
<clears throat> Ayan mga idol, yun nga, hindi pa natin na-send. Siguro bukas, uh, ngayon linggo, bukas, sikapin ko pong ma... Kukontakin na na misis ko yung ano, yung padalahan mga idol. Ah! Na mai-send ko na bukas mga idol. O kaya mamaya pagdating ko, galing trabaho, kasi baka magsimba kami ngayon ng ano, ng misis ko alas onse, yung simba dito sa amin.
Yeah.
Uh, <clears throat> pagkatapos, kasi gusto ko rin mga idol na ano, mag-spend ng time dito kasi naubusan na ako ng oras mga idol, sobrang busy sa trabaho.
Change my pampers. Change, change my pamper. Change my pamper.
Oh, you're, you're wearing a pamper? <laughs> Okay.
Change my pamper.
Mommy will, will uh, do that for you, okay? Mommy will do that for you. Ayan mga idol. So ito mga idol, dito pala ito pinanganak sa ano, sa Canada na. So nung pinanganak to dito sa Toronto to eh. Go with mommy, go with mommy. Oh, you use your bike and go to mommy, okay? Yes, go to mommy. Ayan mga idol. Uh, <laughs> three years old pa lang to, pero ang laki niya. Kasi nga, yun nga, ma malaki din yung nanay niya.
Linggo naman ngayon mga idol dito sa amin. Uh, gagawin ko, magkakape muna kami. Ay, nako. Busy-busy mga idol, grabe. Linggo ngayon, papasok pa ako mga idol. Uh, may asikasuhin lang ako, tapos um, balik din naman ako mamaya. Siguro mga dalawa, tatlong oras ako doon sa, sa, ano, sa trabaho. So alas siyete na ngayon ng umaga. Iinom lang ako ng kape. Hindi na muna ako mag-almusal. Yes! Hindi na muna ako mag-almusal mga idol. So, <clears throat> puntahan ko muna yung ano ko, yung uh, farm. So mga idol, yung trabaho ko pala dito mga idol sa ano, sa Canada, farmer po ako dito. Ayan, farmer. Farmer ako sa Pilipinas, farmer din dito. <laughs>
Wee. Hey, wait.
You go with mommy. You go with mommy. <clears throat> So pagkalinggo kasi mga idol, pag may gusto akong tapusin, kasi Lunes bula-buwan na naman bukas, <clears throat> hindi ko na naman magagawa mga idol.
My baby.
Uh, yung oras, yung oras ang kalaban lagi eh, yung oras mga idol. Kaya pasensya na kayo. Ito na yung ano, yung box. So, sigurado na to mga idol. Uh, punong-puno na talaga to dito. Talagang sure ball na to. Uh, may papadala na namin. <clears throat> Mamaya punta kayo na misis ko din. Uh, pagkatapos ng uh, pag, pagsimba namin. Yun nga, i, ano na to, i-tape na namin. <clears throat> uh, kahit andito yung magulo eh, magulo tong baby ko na to. So, sikapin ko na mamaya na matapos, tsaka masend na namin. At uh, pag sinend namin pala to mga idol, meron din pala silang box na ibibigay na empty. Ayan. So may kapalit tong ano na box.
And five, five.
Alam niyo na. So sikapin ko ulit na ma, ano, maka pagpadala ulit. Pagkatapos nito mga idol. So syempre mag-ipon-ipon tayo ng mga mga gamit-gamit, yung medyo less yung uh, price, like yung may sale.
Uh, no, wee, wee.
So abang-abang tayo ng mga sale mga idol hanggang mapuno natin yung panibagong box.
Ah, my baby broke. Oh, wee. My baby, sweetie, come,
Ayan. Kasi mahina ang yung mga kalaban mga idol.
come.
So sa suporta nyo mga idol, pag suporta kayo ng suporta sa YouTube channel ko, siyempre meron din tayo makukuha ang revenue. So makukuha natin dun mga idol na revenue, yun ang pambibili natin. Ayan. <laughs> Yun ang pambibili natin. Kasi di naman nga, yun nga, di naman tayo mayaman mga idol dito sa ano, sa Canada.
Come here.
Ordinaryong tao lang. Ayan.
Ah,
What's that? Oh, you're showing to your, you're showing your uh, baby dolls. Ayan mga idol. Ito yung baby dolls na ano namin mga idol kasi mahilig siya ano, uh, manood ng mga ano, uh,
here's my pump.
Baby Alive videos sa YouTube. Ayan, yun ang pinapanood niya.
Yeah, mga idol. Oh.
Hey, come with me.
Come with me.
Wee.
Sa, tapos, pag nagkape ako mga idol, tatakasan ko tong anak ko eh. Kasi, <laughs> ano to eh. Hindi ako makakaalis pagka ano eh. Pag nandyan siya eh. Kaya tatakasan ko to.
Bible, Bible.
What do you want to eat?
Ayan mga idol. So hanggang dito na lang muna ang aking video mga idol. Uh, ano lang to, update ko lang sa inyo kasi ito. Ayan. Maganda yung araw ngayon dito sa amin.
Hello po.
Pero malamig pa. Naka ano pa eh, naka zero ngayong umaga, zero uh, degree yung uh, temperature. Oh, you say bye-bye na to my friends. You wanna say bye-bye?
What do you want to eat?
You want to say goodbye to my friends and see you later. Right?
Bye bye.
Bye guys!
Bye guys.
See you on next video.
See you in my next video.
And don't forget to subscribe.
To my next videos.
Don't forget to subscribe
To my
to my videos.
to my video.
Like and share.
Like and share.
Thank you so much guys. Bye po. God bless you.
Bye. God bless you. Bye po.
Bye-bye.